Ayan. Long time no see, mga lods. Kumusta, kumusta? Ito tayo ang aking karitsa. Ayan, ito tayo. Ay. Mm-hmm. Ang babaw pa ng aking charge. Kumusta mga idol? Ayan, gulo na. Saka natin magulo. Mm, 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 mm. Hindi ko na alam kung paano maglagay ng comment. Ayan. Post comment.
Ay, wala ba palang picture dito? Mm-mm. Gusto ng picture.
Mega love shoutout. Dito maganda magkantahan. Kailangan magbukas itong pag-ibig. Bukas wala ka na sa aking piling. Wala pala akong picture dito sa bago kong tablet. Hindi talaga makakuha ng picture. Hindi ako makapag-send. Send ko sana Bluetooth.
Makilala makilala ka. Guys, shout out. Kumusta, kumusta? Long time no see sa lahat. Hindi ako mapaglagay ng picture. Yan guys, pa-like then and sa mga gusto umakyat, naka-pin na po yung link. Pwede kayong umakyat dito. Sa mga gustong umanta, sige kanta kayo. Wala, di na ako makanta eh. Wala akong biit. Mag-comment lang po dyan para ma- malagyan ko ng moderator at saka makapaglapag kayo ng inyong mga video. Dikit-dikitan, lablaban. Hindi ako makapaglagay ng picture. Hindi ako makapaglagay ng picture dito sa ano. Solo layout. Remove from stage. Remove ko sarili ko. Certificate of membership. Ano yan? Wow! Congrats, Mars! Congrats! Ano yung maakyat? Sorry naman. Ah, si Boss Rob. Ay, ano mo napindot ko? Wait. <laughs> Sorry, napindot. Ah, edit name. Save. Bakit di ka makapasok? Nangyari, boss. May natin.
Pati ako nalaglag, Boss Rob. Nalaglag ka, nalaglag din ako, yawa. Lakas makahawa ng signal mo ah. Lakas makahawa na yung signal mo. Hello, ba't ganun ang lumalabas dito na mapicturan ko? Saan ka na ba? Hindi may lumabas dito. Kailangan mo yata refresh yung cellphone mo. Di ba dati nagaganyan din yung ibang ano natin sa G C, sa G C natin nun. Hindi kita ma-accept. Hindi kita ma-accept, Boss Rob. Bakit? Mm-hmm.
Ano, Boss Rob, yung mismong Chrome mo, i-ano mo siya, refresh mo, marami yatang research, na search doon, kaya ganyan. Marami kang search. Need mo siyang i- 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 click mo yung mga X X para mawala yung mga ibang message. Puno na. Parang yung search mo doon sa Google, eh puno na. Magpapasounds na lang ako. Magpasounds na lang tayo. Shout out. Shout out, shout out.
Buhay, Jessica, ay puno ng pagsusumikap, sakripisyo, at inspirasyon. Bilang isang single mom, O F W at mag-aaral, pinapakita mo ang kahanga-hangang kakayahan ng isang tao na harapin ang mga hamon sa buhay ng may tapang at determinasyon. Nagsimula ang iyong buhay na puno ng mga pagsubok, nawala ang iyong mga magulang at kinailangang magpatuloy sa sariling sikap. Sa kabila nito, hindi ka sumuko. Pinili mong magtrabaho sa ibang bansa bilang domestic helper upang mabigyan ng mas magandang kinabukasan ang iyong anak. Mahigit ten taon kang nagtatrabaho bilang O F W sa Saudi Arabia, Qatar, at Kuwait, kung saan nagpakita ka ng sipag at tiyaga. Habang nagtatrabaho, hindi mo rin kinalimutan ang pangarap mong magtapos ng pag-aaral. Pinili mong ipagpatuloy ang A L S program na nagbigay daan upang maging grade twelve student ka ngayon. Kahit limitado ang oras mo at isang cellphone lang ang gamit, patuloy kang nag-aaral ng may dedikasyon. Bukod dito, naging tagapagtaguyod ka ng edukasyon para sa mga O F W at kababayan sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng social media, hinihikayat mo silang mag-aral at ipinaalam ang mga oportunidad na available sa kanila. Naging volunteer ka rin sa A L S program na nagpapakita ng malasakit mo sa kapwa. Ngayon, pinaplano mo ang kinabukasan. Nais mong mag-I T, ngunit Pinili ang B S H M dahil sa mas mabilis na landas na ito patungo sa iyong pangarap na magtrabaho sa cruise ship. Sa kabila ng lahat ng hamon, patuloy kang bumabangon at nagiging inspirasyon sa maraming tao. Ang iyong kwento ay patunay na kahit gaano kahirap ang buhay, posible pa ring makamit ang tagumpay basta't may determinasyon, pananampalataya at malasakit sa kapwa.
Thank you, A I. Magkita na lang tayo, A I. Wala kang kwentuhan eh. Ano kayang in demand na trabaho ngayon? Mabilis makakahanap ng trabaho kahit high school graduate lang natapos. Bigyan mo nga ako ng mga gandang pwedeng maging trabaho kahit hindi naka, kahit di nakapag-college. At saka mabilis na mag-apply, ganun. Oh, buo. Saan na?
Narito ang ilang mga in-demand na trabaho ngayong panahon na pwedeng pasukan kahit high school graduate lang ang natapos. one. Online jobs. Data entry. Customer Service Representative, C S R. Virtual Assistant, P A. Social Media Manager, Basic. Transcriptionist. Bakit mabilis? Karamihan sa mga online jobs ay nagre-require lamang ng basic computer skills at kaunting training na pwedeng kunin online. Maraming employers ang hindi humihingi ng college degree, basta marunong ka sa trabaho. two. Retail or sales. Cashier, storekeeper, sales associate, promodizer. Bakit mabilis? Ang mga mall at convenience stores ay madalas naghahanap ng trabahador. Kakailanganin mo lang ng maayos na communication skills at, madalas, training na rin sa kanila ginagawa. three. Food and beverage industry. Waiter, waitress, barista, service crew, for example McDonald's, Jollibee, Kitchens mabilis.
Maraming fast food chains at restaurants ang tumatanggap kahit high school graduate. Ang proseso ng application ay karaniwan ay mabilis at on-the-job training ang ibinibigay. four. Delivery or logistics. Delivery rider, for example. Grab, Foodpanda, warehouse staff, inventory assistant. Bakit mabilis? Basta may driver's license kung rider o basic physical strength, mabilis makahanap ng trabaho rito. five. Construction and maintenance. Construction worker, electrician, basic skills, house painter, plumber. Bakit mabilis? Sa larangang ito, ang kailangan ay hands-on experience. Kung marunong ka na sa mga simpleng gawain, may mga contractor o kumpanya na agad tatanggap sa iyo. six. Or creative gigs. Photo editor, photo edit Photoshop, video editor, for example. CapCut, Premiere Pro, content creator, online sell. Bakit mabilis? Pwede kang magsimula gamit ang free tools online tulad ng Canva, CapCut, Cut, o Facebook Marketplace. Madalas, sariling sipag at tiyaga lang ang puhunan. seven. Domestic helper local abroad. Bakit mabilis? Sa tulong ng mga recruitment agencies, mabilis makahanap ng trabaho lalo na kung may karanasan na. Kailangan lang tiyakin na legit ang agency. Tips para mabilis makahanap ng trabaho. Gumawa ng simple pero maayos na resume. Maghanap sa Facebook groups, job portals tulad ng JobStreet at apps tulad ng LinkedIn. Mag-focus sa mga trabahong kailangan ng soft skills, for example, komunikasyon, pasensya, kaysa technical degree. Kung gusto mo ng payo sa paggawa ng resume o tulong sa paghahanap, sabihan mo lang ako.
Hello, shout out. Hello. Oh, hindi umakyat.
Narito ang isang simpleng tula tungkol
Ikaw naman, boss. <laughs> Ayaw talaga.
sa paglalakbay ng buhay ng mundo, may mga araw na puno ng
Bakit ayaw ko pa pa ano ni ano, kick to the ban lang nakalagay sa kick.
sa kabila ng bawat pagsubok, nahirapan sa pera, iwan, ito'y hakbang lamang patungo sa tagumpay. Sa bawat hakbang, bitbit mo ang pangarap. Ang tagumpay ay sa iyo kung ikaw ay magtiyaga at magtiwala. Isang araw, ito'y darating din. Sa kabila ng dilim, may liwanag na kakaibig. Maging alalahanin, isipan ang laban, ang buhay ay regalo, pag-asa ay walang hanggan. Mabuhay ka ng may tapang at tagumpay sa bawat sandali ng iyong makabuluhan din. Sa iyong puso, sa anumang araw, ang buhay ay isang
Ayaw nga, ba't ganun?
Kung gusto mo ng mas personal na tula base sa kwento mo, sabihin mo lang.
Ayaw talaga, boss. Wala nga. Ayaw nga. Ano gagawin natin? Tinry mo na ba yung tinuro ko?
Narito ang isang simpleng tula tungkol sa buhay na maaaring magbigay inspirasyon. Lakbay ng buhay. Sa paglalakbay ng buhay na kay gulo, may mga araw na puno ng unos at bagyo. Ngunit sa kabila ng bawat pagsubok, tibay ng puso ang siyang panustos. Ang hirap at sakit, huwag mong sukuan, ito'y hakbang lamang patungo sa tagumpay. Sa bawat hakbang, bitbit mo'y pangarap. Ang tagumpay ay sayo kung ikaw ay magtiyaga at magtiwala. Ngiti ng araw, sa'yo'y darating din. Sa kabila ng dilim, may liwanag na hahalili. Laging alalahanin, sa gitna ng laban, ang buhay ay regalo, pag-asa'y walang hanggan. Mabuhay ka ng may tapang at layunin. Bawat sandali, maging makabuluhan din. Sa iyong puso, itanim ang aral. Ang buhay ay isang tula, mahirap pero marangal. Kung gusto mo ng mas personal na tula base sa kwento mo, sabihin mo lang.
Kwento ng buhay ko at saka tula ng buhay ko, lakbay ng buhay. <laughs> Ay, at saka ano pa ba yun? Pinagawa ko? Trabaho. Hindi man na trabaho. Yan. Thank you for watching, guys. Please like, subscribe, and click notification bell button para update kayo sa mga video. Yan. Mag-comment lang po kayo dyan sa video ko, dito sa video ko din. Pakita ko, pupuntahan ko inyong mga bahay. At saka ipap-subscribe ko na rin kayo. Yan, maraming salamat. Sakto ko lang natin ng thirty minutes. At saka thirty minutes natin sakto siya patapos stop na ako. Yan, everyday na ako magla-live. Nakakamiss mag-live sa YouTube. Grabe. I miss you, YouTube. I miss you. Ba't di ko sinalagyan ng harang? Sayang naman. Paano ang puso ko kung wala ka? Nangangarap pa ng isa na makapiling kay. Hindi siya malagyan ng harang dito. Sa akin dahil ang saktan kay di ko magagawa.
Paano ang puso ko kung wala ka? Nangangarap pa ng iba. Makapiling ka langit sa akin, dahil ang sitwasyon di ko magagawa. You guys, thank you, thank you, bye-bye. <laughs> End na natin.